A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! It's Monday and araw na naman ng pasukan ni Jeff. Wala akong work kahapon so nakatulog talaga ako ng maayos sa gabi. Gumising lang ako ng maaga around 5:30 in the morning para maghanda sa agahan at lunchbox niya. Maaga rin gumising sina Jeff at Cookie today kaya pinaghanda ko na lang siya habang nagluluto ako sa kusina. Kapag umaga talaga, hindi rin ganado si Jeff kumain so nag-toasted bread lang siya with Nutella spread at gatas. Para sa lunchbox niya naman, nagluto ako ng nuggets at egg and for his snacks naman ay oranges and chocolate balls at saka flavored milk drink. Tila nakadetect pa si Cookie na paalis na kami at ayun, gusto niyang sumama dahil paawa effect man oy. Traffic talaga kapag ganitong oras kaya dapat maaga kaming umalis at si Cookie pinili niyang dyan pumesto. Gusto niyang isuksok ang sarili niya dyan. When we dropped off Jeff ay narito na naman ang kanyang mukha na tila curious bakit umalis ang kuya niya na hindi kami kasama. I drove home right away at nag-ayos ng konti sa bahay. Naglinis na rin ako ng mga naiwang gamit kanina at tinawagan ako ni Jeff na wala silang pasok dahil sa earthquake news. So suspended ang klase today kaya pinick up ko rin siya agad at bumalik na sa kusina to have my breakfast. Binigyan ako ng maraming lansones ng kapatid ko na malapit nang masira kaya pinili ko na lang ang pwede pang kainin. Ganyan naman talaga, kahit malapit na talagang mabulok ay naghahanap pa tayo ng paraan na baka pwede pang mag-work. Ay charing. Parang hindi naman lansones tong pinag-uusapan ko eh. I also had an apple juice at sinabayan na ako ni Jeff kumain. Okay na sa akin na yan lang ang agahan ko kasi hindi na naman ako mahilig mag-breakfast lately. After that ay nag-edit lang ako ng mga videos at medyo time-consuming nga rin ito at natapos na ako sa tanghali kaya dumiretso na ako na magluto ng lunch namin. Magluluto ako ng adobong manok today at minarinate ko lang, then naglaga na rin ako ng itlog na ilalagay ko rin dito. Pinrito ko muna ng konti ang manok at nasobrahan man sa prito oy, pero hindi pa naman sunog yan, malapit lang. Naghiwa na rin ako ng mga ingredients na gagamitin ko sa ginisang ampalaya na lalagyan ko ng itlog at kamatis for the side dish. At kung tatanungin niyo ako kung ano ang strategy ko para hindi masyadong pumait ang ampalaya, wala akong strategy. Ninanamnam ko ang pagkapait niya para ma-realize ko na may mas papait pa pala nitong buhay ko. Ay, charing lang.
Nilagay ko na ang marinade sa manok at naglagay na ng konting tubig and bay leaves and let it simmer hanggang mag-reduce yung sabaw at niluto ko na ang ampalaya. Kapag naglalagay ako ng bagoong, hinuhugasan ko muna para hindi siya masyadong maalat. At yan, sabay na rin silang naluto. I just plated our lunch na very traditional Filipino food at medyo matagal na nga rin akong hindi nakapagluto ng adobo kaya ang saya kong nakakain ulit nito. Si Cookie nalanghap na niya agad ang amoy ng adobo at nanghingi na nga ng pagkain. Naghintay lang siya na matapos kami. Nung hapon na ay pumunta na kami ni Jeff sa barbershop para makapagpagupit dahil mahaba na rin ang kanyang buhok. Ako ang pumili ng haircut niya at hindi siya masaya. Nung umuwi kami ay malungkot talaga siya eh kasi yung haircut na gusto niya mahaba pa rin. Nagluto na lang ako ng isda for our dinner kasi may sobra pa naman kaming ulam kanina. Nagtampo pa nga siya sa akin kasi hindi niya nagustuhan ang kanyang haircut pero kinukonvince ko siya na maganda yung ganyan at yan yung ideal sa school, yung hindi mahaba. After dinner, naghugas na lang ako ng plato at naglinis sa kusina para maaga ako makatulog dahil work na naman later. Ang bilis lang nga ng oras at parang ang 2 araw na day off tila isang iglap lang natapos na agad. Pero masaya rin naman ako dahil I really savor every bit of it at nakapag-relax and chill talaga ako sa day off ko. And that's how my day went. Thank you so much for watching. Bye!